Magandang araw, mga ka-59 sa buong Pilipinas. Kamusta po kayo? Sa video po na ito ay tatalakayin natin ang mga mahalagang dokumento ng security guard na dapat meron tayo sa oras po ng ating duty. Para pag nag-inspection ang SOSIA ay hindi po tayo magkakaroon ng penalty o violation. Number 1 po ay security license o LESP. Ito pong security license ay pinagkaloob sa atin ng PNP SOSIA na patunay na tayo ay lehitimong security guard at hindi po isang kolorum. Napakahalaga po ng security license. Kapag nag-inspection po ang PNP SOSIA ay hahanapin po ito sa atin. Kapag wala tayong naipakita o naipresent na security license, ay kukumpiskahin po ang ating service firearms. Huwag na huwag po tayong duty na wala po tayong lisensya o kung meron man ay expired o peke, no? Ito po ay bagong itsura ng bagong labas na lisensya. Number 2, Security Agency ID o Agency ID. Ito pong Security Agency ID natin ay inisyu po sa atin ng ating agency para po magsilbi nating pagkilanlan. Nakalagay po sa ID na ito ang ating buong pangalan, birthday, at ang ating security agency. Ito po ay dapat nating suot sa oras po ng ating duty. Number 3, DDO. Napakahalaga din po nitong DDO o Duty Detail Order. Kapag nagdu-duty tayo, ito po ay binibigay sa atin ng ating security agency. Nakalagay po dito ang ating buong pangalan, oras ng duty, at place of duty o lugar ng ating pinagdudutihan. Nakalagay din po dito ang impormasyon ng service firearms na inisyu po sa atin, yung kind, make, at yung serial number, maging ang validity ng ating firearms. Ang DDO po ang katunayan na pwede po tayo magsukbit o magdala ng baril sa ating area of responsibility. Number 4, firearms license. Ito po ay patunay na legal ang ating baril. Kapag nagdo-duty po tayo ay dapat may hawak po tayong copy na firearms license galing po sa ating agency. Para po pag nag-inspection ng PNP SOSIA ay meron po tayong maipakita o mai-present at para hindi po makumpiska ang ating service firearms. Number 5, License to Operate o yung LTO. Ito po ay lisensya na pinagkakaloob sa isang security agency. Ito po ay patunay na mayroong karapatan na mag-operate ang isang agency. Binibigay po ito ng isang agency sa security guard.
Napaka-importante po nito sa oras ng ating duty na dapat po meron po tayo nitong copy. Napaka-importante po ng mga dokumento na ito na meron po tayong hawak sa oras ng ating duty. Hanggang dito na lang po at mag-iingat po tayo palagi.